Israel's prime minister says his country is at war.
Kailangan maghanda tayo, lalong-lalo na palapit ng Pasko. Pag pumasok ang Middle East sa usapan, tataas po ang presyo ng langis. Tayo po'y bansang walang langis. Isa yung problema dahil dito sa gerang ito, malayo ho ang Israel, pero maapektuhan ho tayo in terms of oil.
Sa pagpasok ng Oktubre taong kasalukuyan, muling ginimbal ang mundo sa nakakikilabot na balita, na ang sigalot sa pagitan ng bansang Israel at Palestine ay muli na namang nagsimula. Sa video na ito, tuklasin natin kung ano nga ba ang naging punot dulo ng digmaang ito. May 14, 1947, pinagtibay ng United Nations ang Resolution 181, na kilala bilang Partition Plan, na naghahangad na hatiin ang British Mandate ng Palestine sa Arab at Jewish state. Isang taon matapos ang nasabing resolution, nilikha ang Estado ng Israel, dahilan ng pagkakahati ng teritoryo sa tatlong bahagi, ang Estado ng Israel, kanlurang pampang ng Jordan River, o ng West Bank, at ang Gaza Strip. Dahilan kung kaya't tinatayang nasa 750,000 Palestinian ang nawalan ng teritoryo at napunta sa iba't ibang mga karatig bansa. Sa mga sumunod na taon ay nagpatuloy ang bansang Israel sa pananalakay nito kaugnay pa rin sa pagpapalawak at sa pagkukontrol ng mga teritoryo. Dahilan kung kaya't noong 1967 ay nakuha ng Israel ang kontrol sa Sinai Peninsula at Gaza Strip mula sa pamamalakad pa lang noon ng Ehipto. Mula dito ay hindi pa din natapos ang bansang Israel sa mga serye ng pagkamkam sa mga teritoryo, hanggang sa noong 1979, ay tuluyan nang nagkasundo ang mga bansang Ehipto, Syria at Israel, na magkaroon na ng tigil putukang pangkapayapaan na nilagdaan mula sa mga kinatawan ng bawat bansa, na tinawag noon na Camp David Accords. Ngunit sa kabila ng mga agawang ito ng teritoryo ng Ehipto, Syria at Israel, ay nanatili na lamang mula sa isang katanungan ang pagpapasya sa mga sarili, pamamahala at tahanan ang mga Palestinians. Sa kabila ng tila kawalan ng sariling tahanan para sa mga Palestino, ay daan-daang libong mga Palestino pa rin ang nakatira sa ilang mga teritoryo sa bansang Israel. Taong 1995, nang sinimulan na ng Palestinian Authority na subukang makipagnegosasyon sa gobyerno ng Israel para hingiin ang teritoryo para sa anim lamang na lungsod at higit 450 na bayan mula sa mga lupain ng mga Israelita, sa lupain ng West Bank at ng Gaza Strip. Mula nga sa naging maayos na negosasyon ng mga Palestino sa gobyerno ng Israel, ay noong 2005 nga ay itinayo na ang isang pader na naghahati mula sa teritoryong hiningi ng Palestinian Authority mula sa State of Israel. 2006, nang umusbong sa bayan ng Palestine ang grupong Hamas, isang Palestinian Muslim Brotherhood, na walang ibang hinangad kundi ang protektahan ang mga mamamayan ng Palestinian, kasama na ang mga karapatan nito at mga teritoryo.
Panahon ng tag-araw noong 2014, nang sumiklab ang digmaan mula sa pagitan ng Palestinian Authority at ng State of Israel. Sa panahong iyon, tila gusto na umanong bawiin ng Israel ang Gaza Strip, na pinamamahalaan na ng Hamas. Nagresulta ito ng 73 Israelis ang nagbuwis dito ng buhay, habang 2,251 naman sa mga taga-Palestinian ang nasawi. Mula nga dito ay tila hindi na nga natigil ang sigalot at ang pag-aagawang ito para sa kani-kanilang mga karapatan. October 2020, nang paalisin ng Korte ng Israel ang ilang mga pamilyang Palestinian na naninirahan sa isang kapitbahayanan sa East Jerusalem. Hindi ito matanggap ng mga pamilyang pinalikas, kung kaya't nagsagawa ang mga ito ng mga pag-apila, at kabi-kabila ang mga protesta, para sa umano'y hindi makataong pagpapalayas ng mga ito sa mga kaawa-awang mga pamilya ng mga Palestinian, na nawalan ng kani-kanilang mga tahanan. Mula dito ay muli na namang umusbong ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Tumagal ang mga pag-apila at pagprotesta ng mga Palestinian, sa naging desisyon ng korte ng mga Israelita, sa pagpapaalis ng mga ito sa ilang mga pamilya ng mga Palestinian sa ilang mga bahagi ng state ng Israel, dahilan kung kaya't sa mga paglipas ng panahon, ay painit lamang ng painit ang tensyon sa pagitan ng mga ito. May 7, 2021, kasunod ng mga kilos protesta ng mga Palestinian at pagtaas ng tensyon laban sa mga Israelita, ay sumiklab ang karahasan sa Al-Aqsa Mosque compound ng Jerusalem, kung saan ay gumamit muli ng dahas ang mga Israelita sa nasabing lugar. Panahon pa naman yon ng Ramadan, kung saan ay libo-libo ang mga Palestinian ang naroon sa lugar para sa kanilang tradisyonal na panahon ng panalangin at pagninilay-nilay. Mula dito ay muli na namang nagpalitan ng karahasan ang dalawang panig. May 21, 2021, 2 linggo matapos ang malagim na palitan ng dahas at puwersa laban sa isa't isa, ay napagkasunduan na ng dalawang panig na mag-ceasefire, na pinangasiwaan ng bansang Ehipto, at sa pagtatapos nga ng sigalot na iyon ay higit 250 na mga Palestinian ang nasawi, at halos nasa 2,000 naman ang mga nasugatan, habang tinatayang nasa 13 katao ang mga Israeling nagbuwis dito ng buhay. 2 taon pa lamang ang lumilipas matapos ang naging tigil putukan sa pagitan ng Israel at Palestine, ay muli na namang nagsimula ang dalawang bansa, sa pakikipaglaban ng bawat isa para sa karapatan, pamamahala, tahanan at teritoryo, para sa kani-kanilang mga mamamayan. Masakit isipin, na sa pagitan ng mga nakagigimbal na sigalot na ito ay walang ibang naaapektuhan kundi ang mga sibilyan, na ang tanging nais lamang ay magpatuloy ang kani-kanilang mga simpleng pamumuhay. Digmaan nga ba ang sagot upang kunin ang mga karapatan ng bawat isa't isa? Aanhin mo ba ang isang pag-aari kung magbubuwis naman ng buhay ang iyong mga nasasakupan? Ganito ba dapat ipaglaban ang karapatan na nais mong ialay sa iyong mga mamamayan?
Sa mga panahong ito, maigting na panalangin ang kailangan nating ialay para sa mga inosenteng mamamayan na mas pinaka naaapektuhan ng sigalot na ito, panalangin para sa dalawang bansa na sana'y maisip muna nilang unahin ang kapakanan at kaligtasan ng kani-kanilang mga nasasakupan, bago sana ang mga ari-arian at teritoryo na hinahangad ng bawat isa. May kasabihan tayo na walang anumang bagay ang hindi madadaan sa mabuting usapan, ngunit sa sitwasyong ito at sa sigalot ng dalawang bansa. Sana, kung pwede lang sana, imbes na magkaroon ng pagkakampihang panig ng ibang mga bansa sa isa sa dalawang bansang ito na nag-aagawan, naway pumagitna na lamang ang mga ito sa bansang Israel at Palestine, upang maisaayos ang mga bagay-bagay sa mahinahon na paraan, upang nang sa ganon, ay wala nang dapat pangkatakutan at pangambahin ang mga inosenteng mga kani-kanilang mga mamamayan. Ikaw na ang humusga.